Yes, good morning mga kadakers. Good morning. Bago po ang lahat, please subscribe to my YouTube channel, DUCK33. Pakihit naman ang notification bell upang updated kayo sa mga video ko pang may upload. Mga kadakers, pangsamantala po lang po tayo dito sa kulungan na ito kasi nagsimula na po silang mangingitlog. So, malapit na po tayong maglipat doon sa kabila kasi hindi pwede kung dito tayo dahil sa tuwing umuulan, ito po'y mabasa. Hindi po pwede na mabasa ang mga itlog nila. So, lilipat tayo doon sa kabila para yung mga itlog nila ay malinis. Tapos, isang area na lang ang ating hinihintay na maharvest. So, sa ganitong mga area, sa napakalawak na area, wala pong ibang itik dito. Kaya lang mga kadakers, ako'y nanghihinayang sa ating mga alagang itik talaga na kung hindi lang na anod ng baha, sana medyo maganda ang income natin ngayon dahil marami ang mangingitlog. So kailangan tayong mag-survive ng ilang buwan sa susunod pa na cropping tayo makaparami ng itlog. At ito po'y magdagdag na naman tayo para makaabot na natin yung pinapangarap natin na paramihin sila. So lalo pang kumunti itong alagang itik natin dahil inalis ko na po yung mga ibang kaling. So ang mga siho natin noon ay 2 buwan na sila ngayon. Doon sila sa may bandang likuran. Hindi mo malaman kung hindi ka sanay sa itik, hindi talaga natin malaman kung ano sila, maliit ba or malaki. So Yung sa mga bandang hulihan, yun na po yung mga siho natin noon. Itik na din sila kung tingnan. Malaki na lang kanilang katawan, kaya lang wala pa po silang mga pakpak. So mga kadakers, thank you sa inyong lahat, sa mga nag-subscribe po sa aking channel. At sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, paki-subscribe nyo lang po yung channel natin. So, ipaki-share nyo na lang para marami pang mga gustong mag-alaga na makaalam kung paano ang mag-alaga ng itik. So, ako'y nagpapasalamat sa inyong lahat. So, hanggang dito lang muna mga kadakers. Thank you very much sa inyong lahat. See you next vlog.